B B M sa pagbaba ng kanyang approval rating, it's not surprising. People are having a hard time.
We get a reaction to the recent Pulse Asia survey that shows your lowered approval ratings. Thank you.
Medyo nagulat siya sa tanong pero hindi na siya nagulat. O, tuloy natin.
It's not surprising. <laughs> People are
Hindi, it's, it's, it really is not surprising. Oo, eh, actually, kumbaga hindi na siya na-, nagulat kasi siguro alam naman niya yung mga pinagagawa nila lately. Alam naman nila na wala silang mga pinagagawa lately. Oo, kaya hindi na siya surprised. Kumbaga halimbawa ako, hindi ako nag-review tapos may exam bukas. Mag-e-expect ba ako na papasa ako sa exam? Siyempre hindi, di ba? So ine-expect niya na yan. No? Ulitin natin ha, ulitin natin.
We get a reaction to the recent Pulse Asia survey that shows your lowered approval ratings. Thank you.
It's not surprising. <laughs> People are having a hard time. Eh, yung bigas, eh, yung hirap na bigas ito eh. Ibang usapan pag bigas. It's different from anything else that the, any other agricultural product. I completely understand it. And that's why we're working very, very hard to make sure that this comes up again. Not because of the survey. That's not important to me. What's important to me is that we make sure that people have enough to eat and that it is affordable to them.
Alam mo, palakpakan. Palak-palakpakan. Alam mo, sa lahat ng interview niya, sa lahat ha, huwag kayong magagalit sa akin ha. Sa lahat ng interview niya, dito ko naramdaman na sincere siya. Palakpakan. Dito ko naramdaman na sincere si B B M and is also, na, na, ano niya, medyo dinamdam niya talaga yung pag-drop ng survey and alam din niya yung reason. Siya mismo alam niya. Medyo na, naalungkot at saka naawa ako dito kay B B M kasi sabi ko sa inyo, hindi problema si B B M eh. Hindi, actually, he's part of the problem. And siya yung isa sa mga gumagawa ng problema. Bakit, bakit siya gumagawa ng problema? Papaliwanag ko. Uh, ako naniniwala ako na si B B M talaga is malinis yung kanyang puso sa may mga gusto siyang mangyari sa Pilipinas. Sa dami nga ng gusto niyang mangyari, di niya alam na nangangako na siya nang hindi niya kayang tuparin. Kaya lang ang problema kasi ganito. Mangangako si B B M pero hindi naman siya kasing tapang ni Duterte. Kaya kahit anong pangako niya, yung mga tao sa paligid niya, hindi naman nag-a-adhere doon sa commitment na binibigay niya, na binibitawan niya, wala rin. Because again, ah, even if, even though B B M is the president of the Philippines, he's just one person. He is just one person. Hindi niya kayang ayusin ang problema ng napakaraming Pilipino ng mag-isa. Bakit ko sinasabi na mag-isa? Kasi ganito. Yung mga inilagay nga nila dahil sa utang na loob, dahil dyan sa hayop na eleksyon na yan, yung may mga tao na may mga utang na loob sila na nagpondo sa kanila, ayun ang problema. Yun ang mga pinaglalagay nila sa posisyon. At dahil doon, syempre, ang pangangalagaan ng mga inilagay nila sa posisyon, ano, mga negosyante yan eh. You spend money to make money. Inuuna muna nila yung mga sarili nila bago yung bayan. So ang problema, nagre-reflect yan kanino? Hindi naman dun sa mga nilagay niyang alipores niya sa paligid niya, sa kanya. Ngayon, kasalanan niya kasi nga pinaglalagay niya itong mga tao na to. Pero ang masasabi ko, dito sa, sa pagsagot niya rito, ramdam na ramdam ko na si Bongbong talagang dismayado kasi feeling ko gusto niyang ayusin. Ang problema, yung mga nakapalibot sa kanya, walang gustong ayusin. Gusto yung mga pansarili nilang mga interes, yung unahin nila. Naawa na rin ako kay B B M. Ako ayaw ko na talagang magbalita ng hindi maganda eh kay B B M. Kasi nga, sa nakikita ko kasi, si B B M is just a, para lang siyang manika. Si B B M para lang siyang nandiyan as a president. Pero iba talaga yung nagdi-decide para sa bayan. Ang dami nating presidente sa Pilipinas. Feeling ko ganun ang nangyayari. Nakakalungkot, nakakalungkot na kahit na gaano kalinis ang puso ni Marcos, binabatikos ng binabatikos si Marcos ngayon kasi nakapalibot sa kanya sino-sino, puro tambaluslos. Yung mga nakapalibot sa kanya, wala na silang iniisip kundi yung midterm elections at saka yung national election. Oo, ganun ang problema. Kaya ako, nung nakita ko tong interview na to, naramdaman ko talaga na si Marcos bagsak yung balikat niya. And naramdaman ko na si Marcos somewhat na siguro nagsaw sa isang taon mahigit na labas sila ng labas, party sila ng party. Siguro napagod na rin siya, na-realize na din niya na shit. Isang taon mahigit na, pero parang hindi man lang ako makapag-iwan ng legacy ko talaga. Parang itong bigas patuloy pa rin. Hindi ko na alam ang gagawin ko kasi I believe yung mga kanyang mga advisors nagbibigay sa kanya ng mga advice tapos siya susunod lang. Ngayon ang problema ko. So ang problema talaga yung mga nasa paligid, paligid niya eh. Kasi sinabi na ni P R R dito eh that this person is doesn't have a backbone.
Itong tao na to ay spoiled. Spoiled ito. Na, kumbaga nabuhay ito sa sarap ng buhay. Hindi ito sanay mahirapan. Ang trabaho ng presidente, sabi nga ni P R D at one time or at uh, some point, sinabi niya that the presidency is not for women. Di ba sinabi niya yun na ang presidente ay hindi pwede sa babae. Sobrang hirap ng trabaho ng presidente. Akala ko rin madali eh. Pero sobrang hirap. Kailangan talaga lagyan mo yung nakapalibot sa'yo, loyal sa'yo at the same time loyal sa bayan. Ang problema yung mga pinapali- pinalibot niya, yung pinalibot ni Marcos sa, sa, sa kanyang sarili, pucha, lahat puros mga negosyante. Lahat puros mga ang ginojos pera. O, yan ang problema. Ulitin natin na. Tingnan ninyo. Tanggalin ninyo yung inis niyo sa kanya. Okay? Tanggalin niyo. Tingnan niyo yung manner ng pagsasalita niya, yung pag-acknowledge niya. Tingnan mo. Tsaka hindi siya nauutal dito. Hindi siya nauutal dito. Bihira yan na tatanungin ka. Si Marcos ha, tatanungin siya ng ambush or tatanungin siya ng tanong na hindi niya ine-expect. Bihira si Marcos na magsalita ng dire-diretso. Usually, kapag ka rehearsed yung speech, magaling yan. Pero y- kadalasan kapag ka yung tanong eh biglaan, nag ano yan, parang internet na mahina yan, naglalag. Pero dito napansin ko na talagang ano siya, uh, naramdaman ko yung sincerity nung sagot niya.
Can we get a reaction to the recent Pulse Asia survey that shows your lowered approval ratings? Thank you.
It's not surprising. <laughs> People are having a hard time. Eh, yung bigas, eh, yung hirap na bigas ito eh. Ibang usapan pag bigas. It's different from anything else that the, any other agricultural product. I completely understand it. And that's why we're working very, very hard to make sure that this comes up again. Not because of the survey. That's not important to me. What's important to me is that we make sure that people have enough to eat and that it is affordable to them. Uh, and kaya uh, hindi mo <laughs> hindi mo masisi ang tao. Talagang naghihirap sila eh. So we, we that's why we are doing all of these things. Uh, that's why we are doing all of the things to try and maintain uh, the, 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 the prices at a level that is uh, affordable to our people. Yun lang naman talagang kailangan gawin. And I think we're going to, we, I think we are slowly heading there dahil ang supply natin napakaganda. Uh, distribution siguro, mer- meron na tayong ginagawa doon sa pass-through para sa costs ng uh, pag-deliver ng bigas, lalo na sa mga malalayo. N C R is included there. Meron tayong project dito sa N C R. May program tayo dito sa N C R. Um, so that's, uh, that's perfectly natural.
Ayun, palakpakan. Hindi ba? Napansin nyo, napansin nyo. Very